So ito ng uh, mga white leghorn natin mga ka-farmers na siyam na magkakapatid. Ito, nakalabas na naman. So ito, uh, nangingitlog sila. So ito yung itlog nila ngayong araw. one, two, three, four, five, six, seven. So pito yung itlog nila. Dalawa dito yung hindi nangitlog. So bukas na siguro yan mangingitlog. So noon, nang nakaraan, yung sinasabi ko na maraming naglalagas ng balahibo nito, kaya hindi sila nangitlog yung iba. Pero ngayon, umpisa na itong nangitlog ulit. So siguro pangatlo o pang-apat ng araw na ganito na karami yung iniitlog nila. So ito yung itlog nila, oh. So meron naman tayong makolektang mga itlog dito. So sa ganung pamamaraan ay marami tayong makukolektang itlog. So ito yung pagkukunan pala natin ng dalawang uh, tatlong pirasong babae. So kasama nung isang rooster. So ito ay para sa uh, summer. So mapipili lang tayo dito ng tatlo. So good uh, good thing dahil nangingitlog na itong mga manok natin ulit. So tuloy-tuloy na ito mga ka-farmers, at yung binibigay nating patuka, teka lang.
So ito yung binibigay natin na patuka mga ka-farmers. Ito yung ginawa natin na mixture. Itong mga malalaking piraso. So yung mga malalaking butil, yan yung ginawa natin na mixture na patuka. Tapos ito namang isa, eh, ito namang isa mga ka-farmers, yan naman yung layer crumble. So sa umaga mga ka-farmers, ang binibigay ko sa kanila sa mga layer ay purely na layer crumble. Sa hapon, ito nagmi-mix na ako. So hinahaluan ko na nitong uh, mixture natin yung kanilang pagkain. So so far maganda naman yung naging resulta sa kanila dahil nangingitlog naman sila. So isa ito sa pamamaraan natin mga ka-farmers para makatipid. So yan yung initlog nila. So binigay ko itong patuka sa kanila pag isang linggo na. Ganito sa umaga, purely layer, layer crumble. Tapos sa hapon naman, ito minimix ko fifty fifty. So fifty percent ay layer crumble, fifty percent naman ay yung ginawa natin na feeds sa pelletizer. So mamaya meron pa akong natira doon, papakita ko sa inyo yung natira natin na feeds. Alright, so yan. Ah, mamaya na natin yan kukolektahin yung mga itlog. Magpapakain muna tayo ng ibang manok natin. So ito naman yung mga parent stock natin na white leghorn mga ka-farmers na ginamit sa breeding. Ito nangingitlog na rin sila. Ayan yung kanilang itlog. Oh. So ito nangingitlog, ito wala, wala, at saka yung isa nangitlog. Mal- malaki to oh. So ito yung ginagamit natin na parent stock sa ating pagbe-breed ng white leghorn. So kaya yung mga leghorn natin ay pwede lang natin yung ibenta dahil meron pa naman tayong natira dito na parent stock. So ito yung ginagamit natin sa breeding. So ito, uh, gumagawa pa ako ng uh, kulungan nila or breeding pen para masalang natin ulit ito para makapagpisa at makapagpalabas ng ganun nga mga, mga manok para sa pang-replace in case na maubos na yung mga nandyan. Alright. So ito yung sobra mga ka-farmers na feeds na ginagamit natin sa pagpapatuka sa ating mga alagang manok. So ito ay siguro aabot pa ito ng walong kilo. Marami pa ito mga ka-farmers. Siguro mga ngalahati itong planggana na ito. So ito yung feeds na ginawa natin. Yan o. Matigas na siya dahil naarawan na ito.
So yan o. Matigas na yung feeds na ginawa natin. So ito ay pwede natin silang i-imbak ng siguro abot pa ito ng ilang buwan, pero sa akin hindi na ito aabot kasi maubos din ito dahil pinapakain natin sa mga manok natin. So ito yung kuku, magkukuha tayo nito at ipapakain sa ating mga alagang manok yung iba. So siguro um, ang kukunin natin dalawang kilo dahil ang pabo naman, yung pabo na lang yung papakainin natin ito at saka yung meron pa tayong ibang heritage. So ito yung naiwan sa atin na feeds. Baka sa susunod na araw ay gagawa na naman tayo ulit ng feeds dahil paubos na rin ito. So kung marami tayong ingredients, mas mabuti para mas marami tayong magagawa. Alright. So yan yung binibigay natin sa mga pabo natin mga ka-farmers. So dahil ang lalakas nilang kumain, kaya yan yung ibibigay natin sa kanila. So yun, meron na namang itlog. So ito, uh, busog pa yata itong dalawang ito kaya hindi kumain or nahihiya lang dahil merong kamera. Oops!